Yan. Good morning guys. Pauwi na tayo sa bahay. Galing na natin sa trabaho. Ito po yung Barangay Kakarong, Pandi, Bulacan. Dito tayo naka-duty. Pasok. Ay, paakyat pala to. Maga-maga. Pasok ang mga estudyante, mga nagtatrabaho. Ayan, madami tayong kasabay na nakamotor. Mag-out muna tayo sa ating main gate. Yung pinanggalingan kasi natin, gate 3 yun. Ikot pa tayo papuntang gate 1. Ito, paakyat to. Mabundok kasi itong lugar, oh. Yan, naimpuhan tayo ng ating kabady. Meron daw tumaob na truck dito sa may Bagong Baryo. So ngayon, titingnan natin.
Yan na, nag-umpisa na yung traffic. Dito daw yun, pababa. Pag-akit natin, liliko kasi tayo dyan eh. Diyan yung main gate. Baba. Tingnan natin kung anong mangyayari. Kaya matraffic. So ngayon, dito tayo. Ito, Siling Bata. Dito tayo sa Siling Bata. Ayun. Siling Bata. Yan, dito yata sa pababa na to. Kaya hindi na dumadaan dito yung iba. Kasi hindi ka na makakatawid dito. Dito yung papuntang gate 1. Ngayon, mangyari niyan dahil may aksidente nga. Ayan, iikot tayo ngayon. Ibabalik na naman tayo. So, ayun, nakikita na nga natin. Ewan ko lang makakadaan yung ano, single, no? Tingnan natin kung kaya ba. Ayun nga. Ayan siya, oh. Ikot. Ayun pala. Bumaligtad, oh. Ang laki. Nangyari dyan. Ayan guys, oh. Yung truck. So ngayon, hindi tayo makakadaan. Talagang sinakop niya yung ano, buong daan, no? Tumaob. Buhangin daw yung ano niya, yung laman niya. So ngayon, andun pa yung gate 1.
Hindi tayo makakadaan.
Nadulas.
No, nadulas. Nawalan daw ng preno.
Walang preno, dulas. Buti, ano, may bangga.
Buti ginanyan niya kaysa umatras pa siya.
Oo.
Maraming mga aksidente.
Grabe.
Umagang umaga, no?
Dahil pa mga estudyante.
Ayan yung ano.
Hindi makadaan ang motor dyan.
Hindi makakadaan eh.
Hindi kasi ang motor dyan.
Tingnan natin sa likod.
Parang tulong niyo na rin ho sa amin dahil hindi naman din ho namin kami.
Ayan yung plate number ng truck. Ayan talaga, wasak ko.
Putang hindi nakakasya motor.
Kasi tao lang talaga. Ayan. Ayan. Buhangin. Ayan. Wala talaga makakadaan, tao lang. Buti may space pang makakadaan yung tao eh. Ay, motor. Kahit motor hindi makakatawid.
Malayo na ito.
Mag-out pa naman ako ng ano, doon pa yung gate 1.
Kaya ako alas 7 sa Jollibee eh.
Oo. O diba lakarin ko na lang, mag-out ako ng ano eh. Tapos doon na lang ako iwan ko lang muna yung motor dyan.
Abala to, abala.
O, ano yun pa yan? Hindi ako makadaan, iikot pa layo.
Nagkakro pang dinugan ko eh.
Mag-out ako eh. Ayan oh. Ito yung gate 2. Yung gate 2. Oh, ayun, dito lang pala. Katabi lang. Ayan. Ayan oh. Dito yan sa bagong baryo. Kaya sa mga dadaan dito, huwag niyo lang subukan na dumaan, ikot na lang kayo. Kasi hindi talaga makakadaan, no? May na-aksidente pong truck dito. Dump truck na may kargang buhangin. So, ayan po. Sana po ay nakatulong itong video natin. Maraming salamat and then God bless you all. Ingat-ingat po sa pagdadrive, lalo na ngayon, madulas ang daan. So, ayan guys, kapag out na tayo dun sa gate 1. Wala, ito talaga makakadaan. Bale, dito na tayo, babalik tayo. At buti may daan naman dito sa kabila. Yan talaga oh. Hindi talaga makakadaan, matagalan pa yan. Balik tayo.
Yun lang, may daan tao. Yan. Nilakad ko na lang papunta dun sa gate 1. Di po makakadaan. So ayan guys. So sa lahat ng mga nagda-drive, even mga two wheels, four wheels at mga truck, bus, yan. Ingat-ingat po tayo. Lalo na ngayon, umpisa na yung tag-ulan, madulas na yung daan. Kaya delikado talaga, lalo na sa ganitong lugar, yung mga akyatin. Tapos mabigat yung karga mo, delikado po yan. So ayan, may nakaharang din dito na ano, kasi sinasabihan na yung mga motorista na meron ng aksidente. Ayan, dito may daan naman dito papunta pauwi sa atin. Doon lang talaga sa may gate 1 dahil doon tayo mag-out eh. Kaya nilakad na lang natin. So ayun, maraming salamat sa panonood. Sana'y nakatulong itong ating video for awareness sa mga motorista na katulad natin. So God bless uli. Maraming salamat.